Magandang araw po muli sa atin mga sir at welcome back muli sa aking channel. At ngayong araw po ay isi-share ko po sa inyo ay tungkol po dito sa ating wire na galing sa ating stator yan. At kung paano natin i-check kung good pa ba yung ating stator, kung gumagana pa ba yung ating charging system, at kung nagcha-charge pa yung ating battery, kung sira na dahil dito, kung sira na yung ating wire na galing sa ating stator. Yan po. At malalaman natin itong dalawang wire nito or malalaman natin kung sira na yung ating stator sa pamamagitan lamang nitong dalawang wire na ito. I-check lang natin itong dalawang wire na ito gamit yung ating test light. Yan. Gagamit lamang tayo ng test light. Malalaman natin ito kung okay pa yung ating stator. Yan. Dito sa ating test light, yan. Yan, sa ating test light, ikiklip natin yung ating clip test light sa body. Yan, ikiklip natin yung ating test light sa body ng ating motor or kahit sa aling parts na metal sa ating motor. Yan. Tapos, i-start natin yung ating motor. Yan. Kailangan naka-start yung ating makina para malaman natin kung okay pa yung ating wire na galing sa ating stator. Yan. At ito palang motor na ito ay Euro 150. Yan, Euro 150. Full wave na yung kanyang stator. Yan, full wave yung kanyang stator. Yung kanyang full wave wire na galing sa kanyang stator, yung yellow at saka pink. Yan. Kung mapapansin nyo mga sir, nakabalat na yung itong dalawang wire na to dahil tinanggal ko yung kanyang connector socket. Yan. Mapapansin nyo dito sa connector socket, sunog na o naputol na yung kanyang wire. Yan. Nasusunog yung kanyang socket. Kaya ang gagawin ko dito sa wire na to, yan, wire to wire na lang, hindi ko na dinaan sa socket. Yan. Para iwas loose contact or loose connection. Yan. Para hindi magka-problema. Yan. Yan. I-check natin itong dalawang wire nito. Yan. Start na yung natin yung makina. Yan. Wala na yatang gasolina. Yan. Babalik ko muna yung kanyang tangke. Yan na mga sir, in-start ko yung makina. Yan. Kailangan po natin i-start yung makina para malaman natin itong dalawang wire na to kung goods pa. Yan. Itong is Euro 150 ay full wave na yung kanyang stator. Yan. Malaman lang natin dito sa dalawang wire nito kung okay pa yung ating stator, kung hindi pa. Yan. At kung sakaling nagpo-full wave ka naman, yan, dito lamang sa dalawang wire na ito, malalaman natin kung okay yung inyong pagkaka full wave sa stator. Yan po. Ang una natin gagawin yan, ilagay natin yung clip sa body ng ating motor or sa any metal ng inyong mga motor. Yan. Tapos, itetest light natin itong dalawang wire na ito. Yan.
Ito nga palang dalawang wire na ito ay papunta ito sa ating regulator rectifier yan. Hugutin nyo lamang sa sakit ng regulator rectifier. Yan. Para matest nyo itong dalawang wire na ito yan. Lagyan natin sa body yung clip, tapos itest light natin itong dalawang wire na ito yan. Kailangan pag full wave na yung ating stator, wala na siyang contact sa body ng ating motor yan. Pag umilaw yung ating test light, ibig sabihin nun, sira na ang ating stator yan. Kailangan hindi umilaw dito sa dalawang wire na ito yan. Test light natin yan. Yan, hindi umilaw yung ating test light yan. At hindi rin umilaw sa kabilang wire yan. Iilaw lamang itong dalawang wire na ito kapag yung clip ng test light ilagay natin dito sa alinman sa dalawang wire na ito yan. I-try natin. Yan. Dapat iilaw tong isang wire. Yan, umilaw. Yan. Kahit sa alinman dyan sa dalawang wire na yan, lagay nyo yung clip ng test light yan. Yan, umilaw. Ibig sabihin, okay pa yung ating stator. Yan. Ganyan din po sa pagtitest light ng full wave. Yan. Pag umilaw lamang dito sa dalawang wire niyan, ibig sabihin good yung ating pag-full wave yan. Kapag hindi umilaw yung ating test light, ibig sabihin sunog yung ating stator or may problema sa ating pag-full wave yan. Ganyan lamang po. Yan. Kapag halimbawa nakaklip at umilaw yan ating test light, ibig sabihin may problema yung ating stator or may problema ang inyong pag-full wave yan. Iilaw lamang yung ating test light kapag klinip natin sa dalawang wire man yan. Alin sa dalawang wire na yan. Yan. Yan, iilaw lamang siya, ganyan. Ibig sabihin, good yung ating stator at good pa yung ating full wave. At yun lamang po, mga sir, i-share ko lamang itong video na ito. Yan. Sana po ay nakatulong sa inyo yung video na ito. Yan. Kung paano natin ititest yung ating stator kung okay pa ba or yung ating pagpo-full wave kung okay, walang problema. Yun lamang mga sir, at maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless po.